Hello guys Again, dito tayo ulit Punta na tayo sa Farm Ito siya Daan papunta dun Medyo nakakapag Okay Malapit lang naman to sa kalsada. Kunti nga lang. <laughs> Ang <Andadaanan> natin guys. Ang <laughs> tubugan ng kalabaw. Kailangan natin tumalon. <laughs> oh, ito yung dinaanan natin guys so, uh, o daan ng kalabaw yan Tapos, pili ko tayo dito. Face. And guys. Here na tayo sa bahay. Papagod. <laughs> Hindi na natin, guys. Ganda, 'di ba? Kasi yung aming mini house. Pasok tayo. Meron kami dito yung tanim na dragon fruit. Yan. Meron din dito pili. Ang gaiso. Oh. Tingnan nyo. Kamumunga na yung pili. Ayan. May bunga na yan, guys. Ano. Tapos meron kaming pato. Mulat our alagang pato. Is, guys. Ayan sila. Say hello. <laughs> hello, mga pato-pato. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Ayan, yung likod ng bahay na. Pasok tayo sa loob. <coughs> Hindi ligigi. <coughs> Ayan. Ito naman yung aming higaan. Kwarto na yan. Tapos pintuan na ulit doon. Tapos ito yung kusina. Tadin! Nakatay siya. <laughs>